What's up mga bossing? Magbabalik na naman si Foggy for today's video. For today's video, mini vlog mga bossing, tara samahan nyo na naman ako gumawa dito ng panibagong merienda na naman natin for today's video. Halagang forty pesos nga ay meron na tayo pang merienda mga bossing, kaya panoodin mo hanggang dulo. Bali, mabilis nga lang tong video natin mga bossing, nasa three minutes lang. At dito nga ay dali-dali ko na nga rin ginayak ang iyang carrots man na yan, eh este carrots mga bossing. At syempre bumili din tayo ng kinchay mga bossing para ihalo dyan. Bali, ang tawag nga dito ay bola-bola na parang ikaw binola ka niya. Ay charot, hindi ganun mga boss. At dito nga ay dali-dali ko na nga ginayak nga yung carrots man na yan na ganyan lang kaliliit. Bali, pipinuhin ko pa yan mga bossing para naman all goods kapag binola ka niya ay este bubulahin natin mga bossing. At ayan nga, tinadtad ko lang hanggang sa tinurog niya yung puso mo. Ay charot, hindi ganun. Pagkatapos niyan ay susunod ko naman tong wasakin yung puso mo. Ay ito nga pala yung ano, este kinchay mga bossing. At syempre susunod ko naman yung nagpaiyak sa'yo, yung sibuyas. Este yun na nga mga bossing, sinunod ko na nga rin yung bawang dyan. At after that tapos na nga rin yung ating mga rekados dyan. At dito nga ipagsasabay-sabay ko na nga kayong lahat dyan mga bossing. Titake ko nga lang kung masaya ba o masakit. Ay este itong mga carrots mga bossing, pagsasabay ko na nga dyan kasi may mekos lahat. Lalagyan na rin natin ng konting rekados dyan. Siyempre nilagyan na natin ng harina, hindi hindi mawawala yan. At nilagyan na rin natin ng betchin tapos konting asin at hindi hindi mawawala yung pangpatching paminta mga bossing. At dito nga dali-dali na nga rin ako nagpasiga ng kahoy dyan. Bali dito nga tayo sa bukid ngayon nagluluto kasi para naman ma-feel ko yung pagluluto ko ngayon mga boss. At tignan nyo ba, mukha lang tayo dito naglalaro ng luto-lutuan. Ay tagu-taguan. Ay bakit napunta tayo sa tagu-taguan? Ay nandito nga tayo nagluluto-lutuan. Ay este nagluluto mga bossing. Seryoso na nga ako kasi sineryoso niya ako. Ay charot, hindi ganon. At dito na nga mga bossing, ay iluluto na natin yung kanyang bola-bola na para ikaw binola-bola kanya. Ay charot, hindi ganon. At dito nga minekos-mekos ko nga lang hanggang sa makuha ko na nga yung golden brown niya na parang katawan mo. Ay este, ito nga ang niluluto natin mga boss. At dito nga paulit-ulit ko nga lang din binola-bola yan. Pero hindi ako mambobola mga boss. Pogi-pogi ko mambobola ako. Ako nga lang yung binobola at niluluko. Ay charot, hindi gana.
Wow!
Dito nga ay sobra talaga akong pinagpapawisan dyan kasi para talaga akong dito nagluluto-lutuan talaga mga bossing. At pinag-usukan pa nga ang aking mga katawan dyan, pati mga mata ko pinaiyak pa nga mga bossing. Sobrang sakit pala nitong usok na to sa mata. Dito na nga mga bossing, after that ay gagawa tayo ng sauce dyan mga bossing. Alam nyo ba yung sauce? Ayan nga, gagawin nating sauce na harina kas yung konting asukal mga bossing. Panoorin nyo na lang para naman alam nyo yung sauce na gagawin natin na parang sauce na fishball mga bossing. Kung natitikman nyo nga yung mga sauce ng fishball mga bossing, ganitong ganito nga yung ginawa ko. Talagang napakasarap mga bossing. After that ay tapos na nga tayo nagluto dito mga bossing. So yun, ano pang hinihintay natin? Syempre, titaste natin to. At share ko nga lang mga bossing, nung pinatikman ko nga dito sa aking ante ay sobra nga daw siyang nasarapan dito sa aking nilutong sauce. Wow naman, sarap yan. Dito na nga mga bossing ay syempre titikman na natin yun.
First bite, sobrang tagal mo magsawsaw. As in, yummy, sarap naman. All goods na all goods, mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? At tara na nga, sabay, sabayan nyo na kami magmerienda dito, mga bossing. So yun, hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye!